Habang umiinit po ang tensyon diyan sa Ayungin Shoal sa panig ng Pilipinas at ng China, abay, si Uncle Sam na inaasahan ni PBBM na sasaklolo sa atin, abay nakikipag-usap kay President Xi ng China. Hindi ordinaryong usap ha. 2 oras sila nag-usap sa telepono. At hindi itong unang pagkakataon na nag-usap sila. Nung nagkaroon ng APEC na hindi nakausap ni PBBM si Biden, abay nagkita sila one-on-one doon sa labas ng San Francisco. Tumagal din na mahigit 2 oras ang pag-uusap nila. Anong ibig sabihin nito? Habang nais ni PBBM at na kanyang mga advisors at mga senador na makipaggera sa China, ang Amerika na inaasahan nating makikipaggera para sa atin ay nakikipag-ayos ng relasyon sa China. Ano namang mensahe ang pinadadala dapat sa atin yan? Eh kung yung inaasahan natin na makikipaglaban sa atin ay nagnanais na mas mabuting relasyon sa China, bakit naman nila sisirain yung relasyon na yon dahil lamang sa Pilipinas? Kaya gising, gising, gising yung mga nananaginip na napaka-importante natin sa Amerika, hindi po totoo yan. Dahil kita nyo yung mga pinag-usapan nila magpapakita na talagang importante sa isa't isa ang Amerika at ang China. Well, ano bang pinag-usapan nila? Well, ako po, binase ko lang sa official summary ng White House at sa official summary ng spokesperson ng China, fentanyl. Anti-narcotics cooperation. Kasi ang fentanyl, eh, yan po ay addicting, para sa sakit po yan, pero yun nga po, no, karamihan na ma-manufacture sa China. So pinag-usapan nila paano masusupil yan. Yung military to military communication. O mantakin mo sila nakikipag-usap military to military na hindi nagkakamali. Tayo, may ganyan din tayong arrangement, hindi naman ginagamit ni PBBM. O AI-related risks at saka continuing efforts on climate change and people-to-people exchange. Eh yung mga tao, closer interaction between the Chinese and the American people. Kasi siyempre, ang init at mabuting pagkakaibigan sa panig ng mga bansa, dapat nagkakaibigan yung mga mamamayan. Nabanggit po ang South China Sea. Pero tignan nyo ang sabi ng White House. Ha? Biden emphasized the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait. O, so talagang ang gusto nila, kapayapaan sa Taiwan Strait. Anong sinabi tungkol sa South China Sea? And the rule of law and freedom of navigation in the South China Sea. Rule of law and freedom of navigation. Ang sinagot ng China sa kanilang Ayungin Shoal at yung iba pang pinag-aagawan na isla. Samantalang ang Amerikano, hindi nila sinabi na we will protect the territory of the Philippines. Ang sinasabi lang nila, rule of law. Siguro ibig sabihin yon yung pagbabawal sa gamit ng dahas at saka freedom of navigation. Ang gusto lang nila, walang magiging hadlang sa paglalayag ng mga barko na nagdadala ng langis at iba pang mga kalakal galing sa Middle East papunta ng Amerika.
Bokya na naman tayo kung akalain ninyo na makikipaggera ang China dahil sa inaangkin nating teritoryo. Hindi, malinaw. Ang sabi lang ni Biden, concern for the rule of law and freedom of navigation. Wala siyang sinabi. Ang tawag nga niya, South China Sea, hindi niya tinawag na West Philippine Sea. Hindi nga niya matawag na West Philippine Sea, pero pa tayo umaasa na sasaklolohan tayo pag nagkagulo dyan. Kayo talaga, gumising na kayo sa katotohanan, nananaginip lang kayo. At dahil kayo nananaginip, yung pulisiya nyo, palpak. Ang buong akala ninyo, pwede nyo inisin ng inisin ng China dahil sasaklolo ang Amerika. Wala siyang pakialam sa pinag-aagawang teritoryo. Ang gusto lang niya, hindi mahaharangan ng kahit sino yung mga kalakal na nanggagaling sa Middle East papunta ng Amerika. Karamihan ng kanilang pag-uusap ay tungkol dun sa support ng China, dun sa Russia's defense industrial base, problema sa Korea. Kasi nga, yung Korea na yan, nuclear arms ang pinag-uusapan. At hanggang ngayon, wala pang solusyon. Naalala mo noon si Trump, eh, ginamit pang emissary itong si President Duterte dati para makipag-usap doon sa leader ng North Korea. O tapos ayan, yung nagrereklamang Amerika kasi talo na siya sa kapitalismo na sila nag-imbento. Nagrereklamo sila na napakadaming pinoproduce ng China, lalong-lalo na doon sa mga renewable energy, yung mga solar panels na pinagbabawalan na ngayon pumasok ng Amerika. Eh siyempre, labag yan doon sa rules ng World Trade Organization na dapat hindi binibigyan ng hadlang ang kalakalan. Bawal yung paggagamit ng taripa para malimitahan ang kalakalan, no? Pero yan ang concern ng Amerika dahil natalo na sila ng China pagdating sa renewable energy. At saka, itong Amerika kasi, eh, hinaharangan yung pag-export ng high-tech technology sa China dahil ayaw nilang kinokopya. Ang sabi naman ng China, hindi sila papayag niyan dahil may karapatan talaga sila mag-develop ng high-tech industry nila dahil yan ay kabahagi ng kanilang karapatan na maging isang developed country. Pero ang sabi nga nung parehong leader, eh, kinikilala nila yung importansya ng bukas na mga channels of communication. Ibig sabihin, pag-uusap. Kinikilala din nila ang importansya ng high-level diplomacy and working level consultation. E paano si BBM? Wala, hindi nakikipag-usap. Ang ginagawa, tawag sa Amerika, saklolo! Ano ba naman yung gamitin mo yung iyong pinagkasunduan na mag-uusap kayo ng high level kapag merong mga aberya?
Pinagkasunduan yan eh. Sa harapan pa ni President Xi, hindi naman ginagamit. At palaging estilo, saklolo, tulong, Amerika. Mahiya naman kayo sa sarili ninyo. Saan ka naman nakakita na nagtatapang-tapangan, tapos tatakbo naman pala kay Uncle Sam para makipag-away. Para kang siga, dahil alam mo may mas malaking siga, may mas malaking siga naman, nanliligaw doon sa gusto mong awayin. Yan ang sitwasyon natin ngayon pagdating sa China. Niniligawan ng Amerika ang China, inaaway natin ang China, and yet sinasabi natin doon sa nanliligaw, bugbugin mo yan para sa akin. Hello, nahe-hello kayo. Hindi yan mangyayari. Wala pa rin alternatibo po sa mabuting pag-uusap. Lahat po yan nadadala sa mabuting pag-uusap, lalong-lalo na sa panig ng magkapitbahay. Ulitin ko po ha, ang ating kasabihan, makipag-away ka na sa iyong kamag-anak, huwag lang sa iyong kapitbahay. Bakit kaya mas gusto nilang awayin yung ating kapitbahay na China?